Trending ngayon ang naging pagsisiwalat ng saloobin ni Carmina Villarroel tungkol sa mga lumalabas na balita na di umano'y iba raw ang ama ng anak niyang lalaki na si Mavy Legaspi, kung saan ay naging palaisipan kasi sa marami ang naging blind item ng P E P D H tungkol sa isang happily married na kahawig daw ang anak ng isang nineties hunk, kung saan ay inulan ito ng komento. Tinukoy na si Aga Muhlach ito at Mavy Legaspi na may hawig raw sa isa't isa. Hindi lingid sa marami na naging mag-ex sina Aga Muhlach noon at Carmina Villarroel bago pa maging asawa ni Carmina si Zoren Legaspi. Ngunit hindi ito kinumpirma ng mga ito sa publiko. Naging mapanuri naman ang maraming netizen dahil kung susuriin daw ng mabuti ay talagang malaki ang pagkakahawig nila Mavy Legaspi at Aga Muhlach sa isa't isa, lalo na ng kabataan daw ni Aga Muhlach noon. Ngunit pagtutol ng ilang nakakaalam tungkol sa pagkatao ni Carmina at Aga, talagang possible daw na maging magkamukha ang mga ito dahil magpinsang buo ang mga ito. Dahilan bakit hindi rin daw sila nagkatuluyan noon.